Okay guys, good morning na. Yan, biyahe tayo today. Medyo hindi maganda yung panahon. Parang uulan, pero sana mabot. May pupunta lang tayo saglit, may kukunin tayong parts. Yan, happy holiday pala sa atin lahat, no. Yan, Independence Day today. Malamang sana walang traffic. Medyo hindi maganda panahon ngayon, pero sana wag umulan, no. Maya-maya na pag nakarating na tayo doon. <laughs> Yan. Okay, pero siguro naman walang traffic ngayon, no, dahil holiday, no. Wala tayo ng bagong ilog, guys. Ots. Then guys, ito, check na rin natin to si ADV 160, no. Dahil mula nang nabili natin to, hindi ko pa nagamit, no, dahil pang kanto-kanto lang, no. Ngayon to yung unang, actually bagong ilog, malapit lang yun, around mga 8-9 kilometers lang guys, no. Pero okay, i-ano natin, no, kung diba performance ng ADV 160 guys, no. Una, magamit ko to guys. Siyempre, sa dami natin naging motor, nagkaroon tayo ng PCX, Honda Click. Una ko naramdaman dito yung ano, no, yung suspension ng shock, no. Napakaganda, napakalambot. Yan, deadma yung mga lubak, no. Yan, parang ganda ng bounce ng shock niya, no. Showa yung shock, no. Yan.
Yan, compare natin dun sa mga naging ibang unit natin, no? Medyo may katagtagan. Pero yung shock ni ADV 160 guys ay na Showa, sasabi kong goods para sa akin, goods yan, no? Yan. Napakalambot. Yan. Hindi siya masakit sa likod. Okay, padaanin muna natin si Guy. Yan, si sir. Then top speed, di pa tayo nagta-top speed guys. Actually, itong takbo ng ating unit, no, 70 kilometers pa lang, no. Bali, mag 2 weeks na to sa atin, 70 pa lang yung tinakbo. Yung top speed, di ko pa alam kung ano yung top speed niya, no. Ngayon, i-review muna natin siya dito sa city drivings. And then, yung medyo hindi ko lang nagustuhan sa kanya, pero kung hindi ka naman maselan, pa pwede na. Pero dahil sa ginagamit natin ito pang city driving, hindi ko lang gusto sa kanya yung gulong, yung stock niya na gulong. Kasi yung ADV 160 guys, <clears throat> dinisenyo to pang sabi nila, pambundok daw. Makikita nyo yung gulong, talagang marami siyang spike, no? Talagang pambundok siya, no? Pang off-road. Yan. Ngayon, kung nakatira kayo sa malapit sa bundok, mahilig kayo sa lubak-lubak, ayan, okay na okay yung gulong. Pero kung city driving lang naman, medyo, kasi ako maselan ako eh, no? Hindi ko gusto yun kasi nararamdaman ko yung ano eh, yung spike niya pag nasa, katulad nito, no, nasa espalto tayo, no, nasa city driving tayo. Medyo hindi ko siya nagustuhan doon. Pero maliit lang naman, konti lang naman. Pero papalitan natin to soon guys. Kasi madalas lang naman natin gamitin si ADV pang city driving. And then ito nga guys, no, papansin ko, smooth siya manakbo. Yan. Suabe, no? Napaka-smooth niya. Para sa akin, sarap niya gamitin guys, no? Yan. Yan, mga siklista natin guys. Yan. Sana huwag ganun gumitna yung mga siklista natin guys, no? Kasi delikado. Walang side mirror, no? And then, eto nga, no? Yan, yan. Handling, sabi ko maganda yung handling niya. Magaang, kahit na medyo malaki unit natin, masarap sa drive niya, magaang. Magaang yung handling niya guys, no? Height ko nga pala guys is 5'4". 5'4", 5'5". Yan. Medyo tingkayad ng konti, pero so far goods naman na. Hindi na natin po 5 pa, siguro mga 5'3" kaya pa to, no. Hindi naman siya ganun kataas, no. Pero 5'5" ay tingkayad pa rin ako, no. Pero Okay lang yun, wala namang ano, problema doon, ano? Konting-konti lang naman. Then siguro palitan natin to susunod, side mirror. Okay naman side mirror guys, kita mo talaga yung lahat, pero palitan natin na medyo mababa sa susunod na yun pa rin yun, medyo malaki pa rin, no? Para kasi napaka-importante guys ng side mirror, no? Papalitan natin to soon. Pabababain lang natin, pero yung pasok pa rin sa ano, standard ng LTO, no? Yan guys, ito, dito tayo ngayon sa Ortigas, Pameralco. Yan, papasok tayo ng Bagong Ilog. Ganda yung daloy ng traffic ngayon, no? Wala tayong traffic guys dahil holiday. Okay, tabi muna tayong konti guys. Yan, may ambulansya, no? Yan. Guys, makikita nyo, alam nyo naman Ortigas ay matraffic, no? Pero yan, maganda yung ano, maganda yung daloy ng kalsada ngayon. Napakaluwag guys. Sarap bumiyahe, lalo na pag holiday, no? Dahil alam naman natin dito sa Manila, nakakatamad magbiyahe. Lalo na kung minsan nakamotor ka, talagang napakainit, napaka-traffic. Lahat yan susungin mo, no? Ayan. Pero na-miss ko to guys, no? Dahil 3 years din tayo hindi nakapagmotor. Yan. Puro kotse ginagamit natin. Kaya nakakamiss din. Nakaka-relax. Siyempre, ingat lang din sa daan guys. Kung masyado nga kamote, no? Bigay tayo ng respeto sa bawat rider. Para sa ganun, wala tayong magiging problema. At siyempre, payo ko lang sa mga iba, huwag maging kaskasero, no? Mabagal man o mabilis yung motor natin guys. At least point A to point B, makakarating tayo, no? Yan. Basta importante, makakarating tayo sa ating pupuntahan, uuwi tayong buo, uuwi tayong may naghihintay sa atin yan guys, lalo na yung mga anak natin, no? Yan. Ngayon pala yung araw na mas masarap mag-ride guys, dahil wala talagang traffic, no? Yan, mga siklista natin. Yan. Yan, lalakas ng resistensya naman. Yan. Unahan natin guys ng konti, no? Para Yan guys, saglit lang, no? Wala pa. Wala pang 5 minutes sa Bagong Ilog na tayo. Sarap. Paano kaya kung walang traffic dito sa atin, no? Yan nga guys, no? Balik tayo sa ADV. Kailangan katin ang mukha natin, no? Para sa akin, no? Yan nga, no guys, no? Masarap siyang dalhin, no? Smooth, komportable, maganda handling. Maganda yung shock, no? Hindi masakit sa likod. Then kahit medyo may kaliitan tayo, no, at medyo malaki yung motor, magaang siya dalhin. Yan, ambulansya tayo guys. Medyo sana paraanin na kagad, no. Yan, bigyan natin ng ano, yan. Napapansin ko lang guys sa mga ambulance, no, na kapag nakalusot, no, sinusundan ng mga riders natin, binubuntutan din yan. Wag na wag na po natin gagawin yung guys, no. Isa napakadelikado, no. Kaya na lang natin si sir na mauna, no, dahil emergency yung kanyang dala-dala. Okay guys, yan. Sana maabot tayo, huwag tayo mabasa ng ulan, no. Wala pa naman tayong jacket, wala tayong kapote. Yan, pagdating natin guys sa Bagong Ilog, U-turn lang tayo. May pupuntahan lang tayo saglit guys, may kukunin lang tayo, no. May pinatabit kasi tayong pyesa sa may Honda, eh, no. Kasi ulit guys, kakauwi lang natin galing Mindoro, no. Yan, kaya meron sana kaming rides ng Agila sa may Cavite. Yan, no. Kaso hindi tayo nakasama dahil alam nyo na, pagod pa yung katawan natin sa biyahe, hindi pa natin kaya, no. Medyo yan. Yan, dito tayo dadaan sa baba guys para makapag U-turn tayo sa may Honda, no. Yan na, medyo ang sarap ibirit ni ADV 160 guys, no. Napaka-smooth. Yan. Ayan, kahit na napaka-smooth yun nga, no. Ganda ng handling niya, no. So hindi pa natin mabigyan ng magandang review to, eh, no. Kasi 8 kilometers bitin tayo kasi meron lang tayong importanteng pupuntahan, may kukunin lang tayong pyesa. Pero soon, magagamit din natin si ADV sa pang long ride na.
Okay guys, pupunta tayo doon. U-turn tayo sa kabila, no. Yan, malapit na tayo sa Honda Desmark guys. May pinatabi lang tayong pyesa, yung rubber link sa belt. Grabe, init. Pawis na yung mukha ko, no. Sa mga nagtatanong pala kung anong gamit ko daw mic. Bali, ito nga guys yung 360 natin na camera, no. Kinonek lang natin kay Jabre. Yan. Pwede siya guys, no, gawin siyang mic, no, hindi lang siyang pang intercom. Ayun, kung nagba-vlog-vlog kayo, pwede nyo gawin si Jabre na mic. Okay, U-turn tayo. Okay. Ay, si kuya, hindi man lang tumitingin. Yan, ito guys, mga ganun, ingat tayo, pero huwag masyadong may ulo, pagpasensyahan. Ganun baga. Okay, nandito na tayo. Okay guys, okay, mamaya balik tayo guys. Init. Okay, thank you, thank you.